Hi guys! Welcome to my vlog! Ito na naman guys, naglalakad tayo guys. I-post na natin guys kasi parang 2 kilo nga nawala ang 2 kilo nang nawala sa akin. Post na natin guys paglalakad. Isang oras kalahati ang lakad natin guys. Tiis-tiis lang tayo guys kahit pagod. Okay lang basta mabawas-bawasan ang ating timbang. Kasi hindi na maganda sa health natin para pag mataba na tapos may edad ka na. Tingnan mo yung mukha ko, doble na. Ng bulaklak guys ah. Ang ganda no. Dito tayo guys sa may saan ba ito banda? <laughs> Bagong ano to guys eh, yung open na lakaran. Consume lang tayo ng ano, 1 hour and a half. Tapos pagdating natin doon sa gitna, balik na naman tayo. Huwag masyadong magpa. Ay, <laughs> di na ako makapagsalita, sobrang pagod. Hinihingal na ako, hindi pala ako nakadala ng tubig.
Yung ano nila guys, bulaklak nila yung damo sa atin, no. Kinakain ng kambing yan, di ba? Tapos maya, ikot tayo doon. Labas tayo doon sa corniche. Tapos balik na ako sa bahay namin. Ganoin lang, ganoin. Kasi doon sa bahay, nakaupo lang maghapon. Kasi doon sa bahay, nakaupo ako maghapon. Panood ng ano, YouTube. Ang sakit na ng mata ko sa panood ng YouTube. Ganda ng bulaklak guys, oh. Kaya ba to? Bango pala siya. Ang bango pala niya. Ah, o tayo. Kasi para pawisan tayo, mapahinga muna tayo. Sige, continue. Patuloy sa paglalakad. First time ko rin dito naglakad na ano na to. Kasi bago to eh, bagong open siya. Di pa nga masyado ano yung lupa. Di pa masyado malaki yung mga halaman. Bagong gawa nila to. Doon tayo sa dulo sa may... Doon sa dulo. Iikot tayo, papa-uwi tayo. Mga bagong tanim lang itong mga halaman na to. Ayan, bagong tanim lang yan siya. Look, doon sa unahan guys. Oh. Ayan. Balik na tayo mamaya kasi ano, medyo malayo-layo na yung ano natin.
Ayan kayo, canyon. <laughs> Yan ang canyon sa Jeddah. <laughs> Yan. Ituro ko kayo guys dito sa Jeddah. Basta tapusin yung video ko, makikita ninyo ang Jeddah. Kung taga Jeddah ka, alam mo kung saan ito. Hindi ko kasi alam dito guys kung saan ito banda guys. Pero malapit lang dito sa amin. Hindi ko alam yung street ba. Al-Shati ito dito, Al-Shati Street. Medyo ano na, bumababa na yung araw. Medyo uwi-uwi na tayo. Kasi natatakot na ako, madilim na. Nag-iisa lang kasi ako. Iikot na lang tayo. Pero marami naman bahay dito. Kaso lang, yung mga bahay, walang tao. May tao na sa loob pala. <laughs> Hindi yung walang tao. Hindi katulad yan sa atin sa Pinas na marami nakatambay sa labas. Dito walang tambay sa labas. Nasa loob lahat. Ako lang yata nag-iisang naglalakad ah. <laughs> Walang tao. Okay lang. Kung mapagod tayo, pasundo na lang tayo sa driver. Kung hindi na natin kaya bumalik. <laughs> Ganyan ako eh. Pag napapagod ako, layo-layo nang naabutan ko, tatawagan ko na yung driver namin. <laughs> Susunduin ako. Minsan nagsasabi yung driver namin, ay ang layo-layo na kasi yung nilalakaran. Kasi parang napasarap ka sa lakad mo.
Ayan yung hapon na guys. Siguro mga 5 o'clock, 5:20 na guys. Kaya nga time to go home na. Kasi ayaw ko madiliman ako sa daan. Kasi dito dating na pag winter kasi dito, mabilis madilim. Ayaw ko naman din maglakad dito ng umaga kasi ang alas 6, alas 5:30, ang dilim-dilim, alas 6. Ang dilim-dilim pa rin. Alas 7. <laughs> Tawid tayo guys kasi pupunta tayo doon sa kabila. Ikot tayo, pauwi na tayo. Yan. Pagka umaga yan, may tubig yan. Kaso ngayon, walang tubig ngayon. Yan, may tubig yan, tumatagas. Ayun, walang tubig. Diyan umiinom yung mga ibon na yan. Uwak yun siya, uwak. Uwak, uwak. Uwak, uwak daw. Ayan ang Jeddah Hilton. Diyan tayo papasok sa Hilton. Kasi malapit na dyan sa Corniche. Uwi na tayo doon sa ito. Samahan niyo ako guys ha.
Suso. Suso sa Jeddah, guys. Ayan, balik na tayo, guys. Ayan. Balik na tayo sa ating pinanggalingan. Kasi medyo hapon na, guys. Medyo madilim na. Ano na, 5:30 na. Pagbalik, para pagdating doon sa bahay, alas 6, para isang oras kalahati. Kasi naglakad ako, nag-umpisa ako naglakad, 4:30. Para isang oras din lakad natin, guys. Okay, guys, bye-bye. Thank you for watching. Please, tapusin yung video ko, guys. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Don't forget the press the button. And then lahat ng mga video ko makikita niyo. Kahit, ay, nahinihingal ako. Kahit hindi naman masyado na ano yung video ko, yung ano-ano lang ang nabibideo ko. At least, ay, pahinga muna tayo. Upo muna tayo dito, guys. Hindi na ako nakapagsalita, may napagod talaga ako. Upo muna tayo. Okay guys, bye-bye. Basta guys, don't forget to subscribe and like my video all, guys. Bye! God bless you all. Kung saan man kayo naroroon. Thank you.